And excuse me with feelings and emotion basher, you look like janitor fish. Go to your aquarium and swim with your family. Kuna man eh. Simula nung nag-vlog ako ng Tagalog, ang dami kong basher na Tagalog. Sabi nung isa, oh, "Kayong mga Ilocano, magnanakaw ng hindi nyo tanim." Hoy! For your information, excuse me with feelings and emotion, kuna manen, basher na mukhang pigsa na malapit ng pumutok. Bangadin kita ng buning eh. Bangadin ko yung buning yung tiltil mo, kako na naman sa'yo ah. Bakit mo kami pinagbibintangan na Ilocano na magnanakaw ng hindi namin tanim? Eh kaming mga Ilocano, kung ano yung nakikita naming prutas sa kapitbahay man o sa ibang baryo, amin na yon. Ganun kami kabait na mga Ilocano. Kako na naman sa'yo. Kagaya nito, oh. Hindi ko tanim to. Tanim ni Lola ko to. Gusto mo ta persak ta mulaga mo dita. Kuna manen kanyamon, ah. Kung ganitong nagbuburas ako ng kalamansi na wala akong kasama, ay, ikusay ka. Kuna manen kanyamon. Saka for your information, madami kaming tanim dito, ha? Hindi lang tong kalamansi. Hindi lang yan. Ayan, yang saging. Hindi lang yang papaya. Marami pang iba. Kunak man, pumunta ka dito. Tignan mo, buhusan kita ng kalamansi. Tapos yung kalamansi, ilagay ko dyan sa butas ng ilong mo. Parang ganyan, oh, para hindi ka makaangis. Kako na naman sa'yo, ha. Maasar ako sa'yo. Meron ba kaming talong? Oh. Dami naming talong dyan. Oh, yan. Yang farm ni Lola, ready to plant. Kaya wag mo kaming ida-down na Ilocano, ha. Kung ayaw mong pisitin ko to dyan sa may ano mo, may mulagat mo, ganyan. Oh, oh, dragon fruit. Oh, etong dragon fruit, ang gandang kunin, ganyan, oh. Tapos, ilatigo ko dyan sa bukot mo. Kuna manen kanyamon na maluksawak ti kasta nga gargaraw mo. Kuna manen, oh. Ano pang gusto mo, ah? Hindi porket Ilocano, ah, patay gutom na, ah. Hoy, for your information, ah, dito sa baryo namin, puro fresh ang kinakain namin, ha. Fresh na fresh. Hindi gaya mo, ah. Yung utak mo, nalanta. Yung utak mo, panis. Kako na naman sa'yo, ah, maasarak kanyam. And excuse me with feelings and emotion basher, you look like janitor fish. Go to your aquarium and swim with your family. Kuna manen, naka-English ni KA TURO. Mukha ka ng janitor, mukha ka pang fish, mukha ka pang isda na malansa. Kako na naman sa'yo, ah. Huwag mo kaming pagnanakawin, ah. Kasi kung ano yung nakikita namin dito, yun yung amin. O, alika dito, may papakita ako sa'yo. Ah, nakikita mo yan, ah? Bunga yan ng sili. Gusto mong ilagay ko sa kimot mo yan para mapudutan ka. Kako na naman sa'yo, maasar ako sa'yo, ah. Hoy, o, ano, ah, na-explain ko na sa'yo. Hindi kami magnanakaw, ah. Hindi kami magnanakaw. Naku, meron yung may-ari.